Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra and welcome po sa ating live Facts First episode ngayong gabi, April 2, 2025. Dalawa po yung ating live episodes ngayong gabi, pero dito po sa unang bahagi ng ating live doubleheader for tonight, ang pag-uusapan po natin ay itong tensyon dyan po sa Taiwan Strait at especially in light of what the Armed Forces Chief of Staff General told his troops recently. Tinutukoy po natin ay si General Brawner, kung saan sinabihan niya po yung mga tropa natin dyan po sa Northern Luzon Command na basically maghanda for a possible invasion of Taiwan dahil whether we like it or not, according to him, eh maapektuhan ng mga Pilipinong nandoon. And of course, dapat meron daw plano ang Pilipinas at ang mangunguna rito ay yung mga kasundaluhan natin. Dahil marami rin po tayo mga OFW dyan sa Taiwan. Kung hindi ako nagkakamali, ang bilang ay nasa 240 or 250,000. Yan po yung pag-uusapan natin. And of course, kung sinusubaybayan niyo po yung balita, eh meron pong blockade exercises or drills na sinasagawa itong China dyan po sa paligid ng Taiwan. Are they preparing for a possible invasion? Tulad ng sinasabi ng iba, ang target daw di umano ay 2027. Yan po yung pag-uusapan natin at more importantly, kung ano ba yung dapat maging tugon ng Pilipinas dahil whether we like it or not, by sheer proximity, apektado po tayo ng maaaring mangyari dyan. Ang makakausap po natin ngayong gabi ay si retired Navy Rear Admiral Rommel Jude Ong, na isa rin pong military and security analyst. Magandang gabi po, sir, and thank you for joining us again dito po sa Facts First.
Magandang gabi, Christian, at sa iyong followers.
Okay, una po, gusto kong tanungin, no? Ano yung initial thoughts nyo when you heard about the Armed Forces Chief of Staff telling his troops na maghanda ng posibleng mga aksyon kung sakaling i-invade ang China? The fact that he said this publicly, ano po bang, what do you make of that?
Well, yung unang nasa isip ko noon is maybe it should have been discussed not in public. Pero natural lang naman sa military mag prepare at natural din naman yung mag prepare ng contingency plan for any scenario. So in this case, Tama lang naman yung idea niya na given yung situation sa Taiwan na medyo nag-heighten up, but it doesn't mean na mayroong actual invasion or mayroong actual hostilities that are forthcoming, no? Eh, tama lang naman na mag-prepare.
But how should we prepare when you talk about this possible Taiwan invasion? Ano po yung mga nitty-gritty na dapat tinitingnan natin?
Actually, hindi rito sa Pilipinas ang burden ng preparation eh. Dapat doon sa Taiwan. Sino ba yung agency natin sa Taiwan na representante ng Pilipinas? I believe that's MECO. So, sila dapat yung ano, more than the armed forces, it would be yung agency natin doon that represents the country. That will be in the forefront ng planning. So, I know that in some cases before, doon sa Middle East, no nagkaroon ng hostilities doon, yung embahada natin yung nangunguna sa preparasyon at yung pagko-coordinate sa ating mga migrant workers. Okay. So, mang initial thought ko rito would be, kabisado ba ng MECO yung ilan yung tao ron, saan sila nakadestino o saan sila nagtatrabaho. Then, most likely, dapat inorganize niya na yan into cells or into yung physically magkakasama sa isang grupo and mag-a-assign niya ng parang ward leader. Para in case ng emergency, merong ano yan, meron silang merong mamumuno sa kanila sa bawat area ng pinagkakatrabahuhan nila. Tapos merong ding plano kung saan ba kayo mag-evacuate kung meron sakali problema.
Okay. Sir, may mga nagre-request dito, no? Baka raw pwedeng lakasan ng konting audio ninyo. Medyo mahina po yung dating, no? Although nilalakasan ko from my end, pero mukhang hindi pa rin sapat. Can you start talking po ulit?
Kamusta yung audio? Otherwise,
Parang lumakas ng konti, pero try natin yung may earphones po, no? Para baka mas malakas po. Sige po. Willing to wait kami dahil napaka-importante ng pag-uusapan natin. Ayan, sige po. Ayan, sige. Para mas madinig ng ating mga viewers and listeners yung mga paliwanag ni Rear Admiral Rommel Jude Ong.
Oh, yan, Christian, kamusta na?
Ayun, panalo. Malakas na.
Okay.
Okay. Okay, sige. So binanggit niyo yung ano, no, yung preparation na that should be spearheaded by MECO. Yan po yung parang de facto embassy <laughs> natin diyan, no? Although wala naman tayong embassy diyan technically sa Taiwan. Okay. Pero logistically, do we have enough assets to actually evacuate that huge number of Filipinos na nasa Taiwan po quickly in case an invasion indeed happens?
Medyo challenging yun eh.
Kasi ang unang titingnan mo is saan yung point of exit niya. So sa nakikita ko, ang logical port of exit niya would be the port of Kaohsiung in southern Thailand, southern Taiwan. Then yung port of entry niya sa Pilipinas would be either dito sa Cagayan, sa Port of Irene, or dito sa Aparri, Port of Aparri. So from there, titingnan mo ano yung magduduktong diyan, yung tinatawag nating in military terms kasi ang kaka-conduct mo rito is non-combatant evacuation operations eh, for civilians. So titingnan mo kung na-establish mo yung point to point saan sila dapat mag-exit at saan yung entry point sa Pilipinas, then ang titingnan mo is ano yung connector mo doon. Paano mo ngayon move yung tao from Kaohsiung to, let's say, Port of Aparri. So, legitimate yung question mo naman, do we have enough assets? If I recall, sa Middle East before, nung we had to evacuate our migrant workers, nag-lease tayo ng commercial vessel na already in place doon sa Middle East. Okay? So dito, mag-hire ka ng magli-lease ka ng commercial vessels with enough capacity para magkarga ng ating, para maging pasahero yung ating mga migrant workers. Pero mind you, Christian, no, in case lang, no, yung ganong scenario, baka hindi lang migrant workers natin yung mag-evacuate natin. Most likely, kasama na dyan mag-evacuate yung migrant workers ng Indonesia. Okay? Kasi marami din sila ron.
Oo.
And most likely, baka may mga foreigners din na turista o nadayo sa Taiwan pero hindi naman taga ron. Tapos walang matakbuhan, doon din ang bagsak niyan. So hindi lang Pilipino, kapwa Pilipino natin yung most likely na pagpaplanuhan mo doon sa ganong type of evacuation.
In that kind of context, Admiral, can we expect na itong sinasabi niyong non-combatant military operations, kahit papano, hindi naman natin pwedeng sabihin na magiging smooth yan, no? Through and through. Pero relatively smooth in the context of that invasion, especially with the factor which is the United States na meron ding presence dito sa ating mga isla. Kumbaga, papayagan ba ng China na maging smooth yan as much as possible?
Well, of course, magiging what we call that contested battle space yung Bashi Channel, yung southern part ng Taiwan. In any conflict kasi involving Taiwan, yung Bashi Channel will be the decisive point, kumbaga, ng conflict. Kasi critical yun eh. Hindi lang yan for maritime traffic, pati yung naval traffic, diyan din yung daan yan. Okay? So, sa both sides of the fence, importante siyang objective. So for China, Importante na makontrol niya yung Bashi Channel para maging successful yung kanyang quote-unquote invasion of Southern Taiwan. Kung sa atin naman at saka sa Amerika at saka ibang strategic partners natin, kailangan mo rin i-control yung Bashi Channel para mag-push through yung evacuation mo. Okay.
So, paano nga? <laughs>
Kailangan mo muna mag-establish ng sea control ng Bashi Channel. So that means mag-converge ka ng naval resources mo, naval assets mo. Sufficient para ma-manage mo yung evacuation. Otherwise, vulnerable siya. Ang isang komplikasyon kasi dyan, Christian, if I were China, yung isang military objective ko dyan would be the port of Kaohsiung din. Okay. Para mag-introduce ako ng ground forces, magiging objective ko rin yung Port of Kaohsiung. So yun yung complication doon sa ano natin, yung kung sakaling gagawa ka ng plano, yun yung magiging complication doon.
Okay. Let's talk about the other important issue na, of course, this is the elephant in the room. Kung sakaling ituloy nga ng China yung invasion ng Taiwan, na ang tingin ng China, of course, is a renegade province, how likely na madrag talaga ang Pilipinas na talagang masama sa gulo militarily?
That's a political question kasi. So babagsak naman tayo, babagsak ka pa rin, Christian, doon sa ano eh. Yung question na ano yung national interest natin sa Taiwan. Okay. So, clear naman yung una, napag-usapan natin, ang first national interest natin doon, yung migrant workers natin.
Yes.
Okay.
Opo.
Okay. Pangalawa, ang interest natin is actually yung question mo. Do we want to be dragged in that conflict? And that can be answered, that is in itself a political question. Kasi kung hindi tayo ang makakasagot niyan, yung ating mga liderato. Okay.
Hindi, pero from the perspective of military operations, kunwari sa inyo, bilang isang security analyst, can that really be avoided? Na, of course, that's a political question, pero sa tingin niyo po ba talaga ma-avoid yun, given the presence of American assets in the Philippines now?
Okay, ang pwede nating gawin for now is deterrence. Okay? Now, yung deterrence is not something na madaling gawin, no? Kasi ang kailangan mo rito, i-break yung strategy ng ano eh, i-break yung strategy. If you want to avoid conflict, you have to break yung strategy ng China at the outset. Okay? So ang strategiya ng China ngayon is to compel or persuade the other countries like yung Philippines or yung Japan or yung South Korea na huwag makialam sa Taiwan. Okay?
Kasi kung kaya niya nang i-shape yung environment sa way na politically and diplomatically ma-pressure niya yung surrounding countries not to move. Then masimple yung ano niya, masimple yung plano niya eh. Okay? Now, yung counter calculation mo doon para ma-break yun is ano yung asymmetric solution mo para hindi niya mag-push through yung kanyang plan of invasion. Okay? So pupunta ka rito sa ano eh, para ka mag-invade, babalikan mo yung ano eh, yung World War II, yung invasion ng ano eh, ng Europe from UK. So ano yung ano mo doon? Ano yung primary method mo of invasion? Barko pa rin eh. Okay? So ang kaya yung kung makikita mo kung bakit sinimulan ng Amerika i-deploy yung Typhoon missile system dito for exercise and training.
Opo.
And also the reason why tayo naman bumili ng BrahMos anti-ship missile system sa India. Precisely to address yung threat of ano naval shipping from China na will come into our waters. Okay? So, although granted, hindi siya sufficient on its current state of readiness. Number one, kulang siya. Okay? Number two, prototype yan eh. Under ano pa yan eh. Kumbaga, pinag-eksperimentohan pa yung Typhoon missile system na yan eh. Okay? Kung in terms of yung agility niya at saka yung ano niya, yung robustness niya to solve yung problem. Pangatlo, it's a logistics issue. Do you have enough munitions para i-sustain yung system na yon? Obviously, kulang. Okay? So, assuming na na-solve mo lahat yon, then those systems would be yung solution mo to deter China from even thinking of physically invading Taiwan through by shipping, by naval shipping or amphibious landing.
Ayun nga, paano kung hindi po siya mag-work itong systems na ito as a deterrence? Talagang ituloy pa rin ng China. Can we avoid being dragged into the mess given our proximity? At ito, pinoint out ng isang nanonood sa atin, security analyst din, si Jose Antonio Custodio. Sabi niya, in the event of a war, the likelihood that we will be involved is very high because of proximity, napakalapit natin, and also because of the Mutual Defense Treaty. What do you think?
Tama yun. Tama naman po yung sinabi niya. Now, pupunta tayo dun sa third national interest natin sa Taiwan. Assuming we, ano, hindi Pag assuming na napasok ng China yung Taiwan, magiging kapitbahay na natin siya. Okay. So actually Taiwan is in a way parang yan yung Ukraine natin eh. Siya yung buffer state natin to China. But if physical occupation, no, na push through yung physical occupation ng Taiwan, then parang ano na yan, Ukraine tsaka Poland. Kung tayo yung Poland, katabi na natin si Ukraine na occupied by China.
Nawala yung buffer.
Wala na tayong buffer. Kumbaga, ang naghihiwalay na lang sa atin ay yung Bashi Channel at saka yung Luzon Strait. So yung complication, yung problema natin sa South China Sea, sa West Philippine Sea ngayon na nararanasan natin, mag-e-expand yan pati doon sa northern part ng Northern Philippines. Mag-e-expand yung problema na yun. Kasi once nakuha na nila yan, they will now strengthen yung position nila doon sa Bashi Channel. Papunta na yan sa Mid-Pacific.
Dito po sa ano no, in case China actually proceeds with the invasion, is it a foregone conclusion na talaga sasaklolo ang United States given their so-called strategic ambiguity? Although meron silang mga binabanggit recently. Ano pong basa niyo rin sa US response?
Wala tayong guarantee doon eh. Kaya nga ang ginagawa ng Amerika, pina-front load na niya yung ano eh. Pina-front load niya yung commitment niya through deterrence. That's why tinutulungan niya yung Taiwan to rearm. Okay. But at the same time, kung titingnan niyo yung messaging ng Amerika, we're not, ano, tutulungan namin kayo para i-strengthen yung defenses niyo. Pero yung actual defense doon, hindi kami, hindi Amerika yung mag-ano noon, magpo-provide noon, kundi sarili niyong ano yan, bansa yung magdedepensa. Okay. Kumbaga, babalik tayo dun sa ano eh, sa concept of deterrence eh. You are trying to deter China from actually even thinking of physical invasion by providing enough capability sa Taiwan, hopefully, da mai-deter nga. But kasi deterrence is ano eh, it depends, hindi naman ikaw magde-determine nun eh. Yung adversary mo yung magdetermine no, kung na-deter siya o hindi.
Kung worth it ba?
Kung worth it yun eh. And there are other factors in play na not necessarily military yung ano, yung dahilan, yung driver nung any decision to actually physically invade Taiwan.
Yung concern ng iba, nakikita ko rin po ito sa mga comments sa social media, yung mga medyo kinakabahan kung sakali sumiklab nga yung gulo dyan sa Taiwan. Baka raw atakihin din ng China ang Pilipinas given the US military assets that are on certain Philippine islands now, on Philippine territory.
Well, actually, Actually, inatake na tayo in a different way.
Ano pong tingin niyo?
What do you mean?
Kasi hindi naman ano eh, ang tools of statecraft ng China that necessarily mean ano eh, gagamitin niya yung military force niya eh. So kung titingnan nyo, nagsimula yan ng previous administration during the time of former President Duterte. Kaya tayo na-alarma eh, yung armed forces na alarma nung merong supposed to be merong investment dito sa Fuga Island na hindi nag-push through. Okay? Kaya nag-react tayo ron eh. If you note, ang response ng armed forces doon, naglipat tayo ng isang marine battalion doon sa Northern Philippines. Okay. Kasi nga nakita natin, okay, may interest sila doon. Tandaan natin, napag-usapan naman natin to, Christian, before, eh, yung concept of influence operations, United Front Work operations.
Opo.
So dito, hindi physical invasion yung tinitingnan natin. Ang most likely gagawin ng China sa atin para hindi na tayo makipag-participate doon sa kung manggugulo siya sa Taiwan, guguluhin lang niya yung Pilipinas. Okay? They will create a situation na parang maging divided yung Filipino, mag-away-away tayo. Parang sounds familiar, di ba?
Para preoccupied tayo sa sarili nating internal squabbles.
Correct. Then hindi na tayo makakapag-focus sa external. Okay? Pangalawa, dahil malapit na yung eleksyon, pwede naman kagaya dun sa napag-usapan din natin yung nangyayari sa northern provinces natin sa taas, pwede ring mag-invest sila ng resources para yung mga manok nilang kandidato ang mag-occupy ng position doon.
Opo.
Then sila yung na magrereklamo sa national para magreklamo na, oh, huwag kayo maglagay ng American forces dito o huwag kayo mag-conduct ng military activities dito kasi magagalit yung kaibigan natin, yung China. So, ang point ko, hindi naman kailangan ng physical invasion yung gagawin nila eh. Pwedeng gamitin nila eh, ibang means para hindi makareact yung Pilipinas.
Eh, pero yung physical attack, how probable is that kung sakaling sumiklab itong gulo sa Taiwan po?
Kung meron man physical attack, siguro sa dagat na yun. At kumbaga, hindi siya intentional but rather as a consequence of they need to establish control ng Bashi Channel. So of course, any resources or assets doon, either by US or allied or allies or partners, will become legitimate military targets in case of a physical invasion.
Yun nga eh. Yun nga sir, di ba? Kunwari, inatake ang isang American vessel dyan, tama ba? Automatically activated, tama ba? Yung Mutual Defense Treaty? Or kung maatake naman a Philippine vessel. So parang either way, we could be dragged. Tama po ba yan?
Correct. Maano tayo, talagang madadrag tayo ron by operation of the Mutual Defense Treaty. Tama po si Mr. Custodio na ganun talaga mangyari doon.
Okay. Pero ito pong heightened tensions dito sa Taiwan Strait, no? How would you characterize that? How serious is that compared to previous chest thumping, so to speak, by China?
Sa akin kasi I consider that as a form of signaling to communicate a message to Taiwan and also to communicate a message to the US or the other countries, states in the region like yung Pilipinas, yung Japan, yung South Korea. Depende na kung ano yung driver eh. Minsan, as we recall before, ang driver nung incident was yung pag-visit ni Speaker Pelosi sa Taiwan.
Yes. Oo.
Okay. Dito naman, it could be yung current dynamic of yung politics between Taiwan and Beijing, China ngayon is one driver. Kasi hindi naman nagsimula yan kahapon lang eh. It's been going on for several months na eh.
Oo.
Tapos nag-iiba-iba lang yung intensity sa ere at saka sa dagat based on the number of vessels or aircraft na dinedeploy nila. But it's a continuing process. Hindi siya natigil.
Oo. Hindi, tsaka mas go ahead, sir. Go ahead. Sige po. Go ahead.
Ang komplikasyon lang naman diyan na nakakapag bigay ng agam-agam sa atin isa o sa iba ay kung naging normal na kasi yung napapaikutan siya ng China, ng barko niya, ng eroplano yung Taiwan, yung pag na-normalize na siya, hindi na natin madidistinguish ngayon kung meron talagang plano ng i-conflict or normal exercise yun. Kasi wala nang distinction eh. Kasi yung road to war naman may steps yan eh bago ka makarating doon. Because prevalent na at saka continuing yung presence niya doon. Sa atin naman, yung nasa labas, kung hindi natin basa yung intensyon, kung mag-shift siya ng decision, hindi tayo makaka-react kagad.
Oo, parang normalize na nga dahil ginagawa nila eh. Parang nalalal na into acceptance yung Okay.
Oo. Parang nakagawian na.
Opo. Etong ano, eto pong tawag dito, tong deployment of American military assets dito sa Pilipinas, especially with the upcoming Balikatan exercises. Do you think this would really serve Philippine interest given the current context that we are talking about now po?
Yung Balikatan exercise natin, in like manner, ginagamit din natin signaling tool yan. Okay? Para sa ating partners, para din sa China, na okay, ito yung mga bansa na ito, nagbubuklod ito, solid kami, willing kami i-defend yung international order, willing kami na i-defend yung sovereignty at sovereign rights ng mga parties involved. So, signaling tool yan. Pangalawa, it's also a form of deterrence. Okay? Kasi meron din namang continuing, because of that presence, it creates a deterrent effect. Okay? Kaya lang, hindi siya permanent. Okay? Kasi once natapos yung Balikatan, nag-scale down yan.
Yeah.
Okay. Pangatlo, it's a logistics exercise eh. Kasi we practice, at least the Americans practice yung moving troops and equipment from point A to point B, which is in the Philippines. Okay.
Okay. O sige po. Then, final question, no? Yung binabanggit na ilang mga eksperto na ang target year or date of invasion ng Taiwan by China will be in 2027. How likely or probable is that po?
To be honest, Christian, hindi ako fully aware kung ano yung parameters kung bakit na pick nila yung year na yun, no? But para sa akin kasi it's that decision will be based on political decision ng partido eh, ng Chinese Communist Party, kung it is to their advantage or not. Remember, this type of activities, if you look at what happened sa Ukraine din, hindi naman yung effects niya hindi naman ma-isolate sa Taiwan eh. Ang pinaka principal tatamaan niyan yung global economy.
Mm.
So, kasama yun sa kalkulasyon din ng China in terms of yung negative impact niyan sa kanya. So, I'm not sure about ano no. So yung 2027, how they arrive at that concept or yung time frame na yun.
Okay. O sige po. Maraming maraming salamat po, Admiral, for joining us tonight dito po sa Facts First. Sa uulitin po, ano? Dahil magandang tutukan po itong mga issues na ito. Maraming maraming salamat po for joining us tonight dito po sa Facts First.
Maraming salamat, Christian.
Okay. Yan po si retired Navy Rear Admiral Rommel Jude Ong. Nakausap po natin. Next time nga invite natin itong si mukhang mainit eh. Nagpupuyos ang damdamin itong si Jose Antonio Custodio. Minsan troll, minsan Security analyst. Ayan, oh. Ngayon, nasa serious mode siya ngayon. Oh. Sinasabi niya, China still doesn't have the necessary amphibious capacity to do so. Okay. Masyado raw mabilis, maaga in 2027. Pero let's see, no? Kaya maganda tutukan po natin ito because whether we like it or not, napakalapit po natin sa Taiwan. And whatever happens to Taiwan, eh talagang <coughs> sorry, maapektuhan po tayo. Yan na po muna, no? See you in a while dahil magkakaroon po tayo ng second part dito po sa ating live podcast tonight. Ito po yung hindi natuloy kagabi. Ako po si Christian Esguerra. Magandang gabi po sa inyo lahat.